Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, ang asawa kong tinitingala ng lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryl Darby, Kabanata 4311. Masyadong nakatutok sina Darryl at Clores sa pag-aaway sa isa't isa na hindi nila alam na may ibang tao na papunta sa kanila. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, kumikinang na may bahid ng malisya ang maganda at pinong mukha ni Shena. Nagulat at natuwa si Shena nang makarinig siya ng mga galaw mula sa loob ng silid. Nag-away sina Dart at Clores. Iyan ay kahanga-hanga. Kailangan kong mag-report pabalik kay senior brother. Napaisip si Shena na may mapanlinlang ng ngiti sa kanyang mukha nang mawala siya sa dilim. Sa loob ng kwarto ay nag-aaway pa rin sina Darryl at Clores. Unti-unting nabalisa si Clores habang naglalaban sila nang mapagtanto niyang isa talaga si Darryl sa pinakamataas na ranggo na mandirigma sa siyam na pangunahing kontinente. Siya ay lubhang nasugatan at nanghihina 2 araw lamang ang nakalipas, ngunit maaari siyang makabawi sa ganoong kalagayan sa maikling panahon. Nababahala si Clores habang iniisip ito. Ibinahagi niya ang lahat ng kanyang panloob na enerhiya at inipon ang kapangyarihan sa kanyang kanang palad bago siya sumugod patungo kay Darryl. Nakorner si Darryl at walang paraan para makaiwas. Nang walang pag-aalinlangan, iniabot niya ang palad palabas upang kontrahin ang atake ni Clores habang magkadikit ang kanilang mga palad. Natigilan si Clores habang nanginginig ang kanyang katawan. Sinusubukan ba ni Darryl na i-channel din ang kanyang panloob na enerhiya? Kagagaling lang niya sa kanyang mga sugat, hindi magandang ideya ang pag-channel ng kanyang panloob na enerhiya. Nakagat ni Clores ang kanyang mga labi habang patuloy na inilalabas ang kanyang panloob na enerhiya, lumalaban sa kay Darryl. Kahit na gumaling na si Darryl mula sa kanyang mga panlabas na sugat, naisip ni Clores na ang kanyang panloob na enerhiya ay hindi pa ganap na nakabawi. Gayunpaman, nahawakan lamang ito ni Clores sa loob ng 2 minuto. Namumula ang mukha niya habang nanginginig ang katawan. Napaatras siya ng ilang hakbang habang umaagos ang dugo sa bibig niya. Si Clores ay bumagsak sa lupa, at ang kanyang mukha ay naubos ng dugo. Si Clores ay nakatitig kay Darryl na patay sa kanyang mga mata, at hindi siya makapaniwala sa nangyari. Paano kaya iyon? Nasugatan siya ng husto 2 araw lang ang nakalipas. Paano ganap na gumaling ang kanyang panloob na enerhiya sa ganoong kaikling panahon? Lingid sa kaalaman ni Clores, ang kapangyarihang taglay ni Darryl ay lampas sa 9 na pangunahing kontinente. Ito ay isang kayamanan na lumitaw ng isang beses bawat 5,000 taon sa rehiyon ng Diyos ang Red Lotus Fayette.
Ang Red Lotus Fayette ay sumasaklaw sa isang purong likas na espiritual na kapangyarihan. Kahit na hindi pa ganap na pinagsama ni Darryl ito, hindi ito isang bagay na maaaring talunin ni Clores. Kahit na nagawang patatagin ni Darryl ang kanyang katawan at hindi natinag ng sariling kapangyarihan, kumukulo at kumukulo ang kanyang panloob na enerhiya at dugo. Iyon ang unang pagkakataon niyang ipatawag ang kapangyarihan ng Red Lotus Fayette, at hindi niya ito mamanipula dahil hindi pa niya ito lubos na nakontrol. Hindi nagpanik si Darryl. Huminga siya ng malalim, naglakad patungo kay Clores, at magiliw na nagtanong, "Ayos ka lang ba? Manatili doon." Pinigilan siya ni Clores na lumapit pa sa kanya. Sabi niya sa sama ng loob, "Huwag kang lalapit sa akin." Kumbinsido pa rin si Clores na naroon si Darryl na may masamang intensyon. Mapait na tumawa si Darryl habang sinabi, "Deputy Sect Master, wala akong masamang intensyon. Nasasaktan ka, at sinusubukan lang kitang tulungan. Huwag kang mag-alala, hindi kita iniisip sa ganoong paraan." Panipi, lumapit si Darryl kay Clores at tinulungan itong bumangon mula sa lupa. Kinuha ni Clores ang espada sa tabi niya at sinugod si Darryl. Masyadong malapit ang distansya sa pagitan nila, at binaigo ni Darryl ang kanyang depensa, na naging dahilan upang hindi siya makaiwas sa welga. Tumagos ang espada sa balikat ni Darryl, at tumalsik ang sariwang dugo at tumagos sa kanyang damit. Napahawak si Darryl sa kanyang sugat habang nakatitig kay Clores, nawalan ng salita. Ang tigas ng ulong babae. Bakit hindi niya ako mapagkakatiwalaan kahit minsan lang? Talaga bang sinusubukan niya akong patayin? Dalawang hakbang na paatras si Darryl at naupo sa isang upuan habang sinabi niya kay Clores, "Ano ang dapat kong gawin para magtiwala ka sa akin?" "Isuko mo ang iyong buhay." Walang alinlangan na sabi ni Clores. Ito ay isang hindi pagkakaunawaan lamang. Tumahimik ka. Nagsisisi talaga akong hindi kita pinatay 2 araw na ang nakakaraan at naniwala ako sa iyong mga salita. Ang pagtanggap sa iyo bilang aking pinangalanang alagad ay tunay na isang walang ingat na hakbang. Ang mga yabag ng paa ay nagmumula sa labas ng silid. Nagmamadali ang mga yabag, at tila maraming tao ang papunta sa kanilang daraanan. Nagkatinginan sina Darryl at Clores nang pareho silang tumigil sa pag-uusap. Walang sinuman sa kanila ang gustong makita ng sinuman sa ganoong sitwasyon. Kabanata 4312. Kakalabas lang ni Clores sa shower, gulo-gulo ang mahabang buhok.
Kahit sinong makakita niyan ay tiyak na iba ang iisipin. Sino kaya ito? Sa pagkakataong iyon, tahimik na umaasa sina Darryl at Cloris na kung sino man ang nasa labas ay aalis. Guru. Pagkatapos, sinabi ng isang nakakaakit na boses, napadaan ako at nakarinig ako ng mga nag-aaway na tunog mula sa iyong silid. Akala ko ay mga assassin mula sa Elixir na sekta. Ang boses na iyon ay kay Shena. Ang Sword Sect at Elixir na sekta ay palaging may sama ng loob, palagay ni Shena ay lubos na nauunawaan ang mga ito. Nagulat sina Darryl at Cloris nang marinig ang boses na iyon. Dumaan si Shena sa kwarto kanina. Habang sila ay nagtataka sa katahimikan, isa pang malalim na boses ang nagsabi, ano pa ang hinihintay natin kung gayon? Pumasok na tayo ngayon. Kailangan nating tiyakin na ligtas ang deputy. Nanginginig si Cloris habang nagpapakita ng sandamakmak na emosyon ang kanyang magandang mukha. Tumanggi siyang makita ng sect master at iba pang mga disipulo sa estadong iyon. Nagulat din si Darryl. Tinawag din ni Shena si Jedediah. Halatang nandito siya para maghayganti sa pagpapahiya nila ni Diego kanina sa kubo na gawa sa pawid. Nagmumuni-muni pa si Darryl nang pumasok sa silid ang 10 o higit pang mga disipulo. Si Jedediah, Shena, at Diego ay nakatayo sa likuran nila. Isinama ni Diego si Jedediah. Nang magsumbong si Shena kay Diego matapos marinig ang nangyari sa loob ng Sword Tower, iniulat ni Diego ang lahat kay Jedediah nang walang pag-aalinlangan. Nagsinungaling siya at sinabing isang assassin ang nakapasok sa tore. Nagulat si Jedediah, ipinatawag ang kanyang mga piling alagad, at nagmadaling pumunta sa pinangyarihan. Ang mga mata ni Jedediah ay kay Cloris at Darryl. Hindi nakasimangot si Jedediah nang makita sila. Tumingin siya kay Darryl at bumalik muli kay Cloris at nagtanong, Deputy Sect Master, anong nangyayari dito? Bakit siya nandito? Bakas sa mukha ni Jedediah ang sandamakmak na emosyon habang nakatitig kay Darryl na may pagdududa sa mga mata. Alam ni Jedediah na si Darryl ang pinangalan ng disipulo ni Cloris, ngunit ang posisyon ng isang pinangalan ng disipulo ay mababa sa altar at walang karapatang pumunta sa Sword Tower. Gayunpaman, tila hindi lamang pumasok si Darryl sa Sword Tower, nakipag-away pa siya kay Cloris. Higit sa lahat, basa at magulo ang buhok ni Cloris. Halatang kalalabas lang niya sa shower. Pumuslit ba si Darryl sa kanyang silid at sinubukang salakayin si Cloris? Hindi, imposible yon. Isa lamang siyang pinangalan ng disipulo. Kahit kailan ay hindi niya ito mahawakan. Napaisip si Jedediah habang dumilim ang mukha. Ibinuka ni Cloris ang kanyang mga labi para sagutin si Jedediah ngunit hingal na hingal sa sakit dahil ang kanyang katawan ay masyadong mahina upang mahawakan ang Anumang bagay sa sandaling iyon. Nasaktan ka, nagulat si Jedediah. Mabilis siyang bumalik sa katinoan at tinanong si Clores, ayos ka lang ba? Sino ang nanakit sa iyo? Nasaan ang assassin? Si Darryl at Clores lang ang nasa kwarto, ngunit si Darryl ang huling taong inaasahan ni Jedediah na sasaktan si Clores. Naisip niya na ang lalaking may marka sa buong mukha ay isang hamak na alagad. Higit pa rito, siya ay dapat na maging alagad ni Clores. Bakit sasaktan ng isang alagad ang kanyang amo? Tahimik na tiniis ni Clores ang sakit. Si Diego ang pumalit bago pa niya masagot ang sarili. Guru, naglakad palapit sa kanila si Diego na may galit sa mga mata. Hindi ba halata, especially iya ang lalaking iyon? Siguradong nagkunwari siyang nasugatan para sumapi sa sekta natin. Nang matagumpay siyang makasama sa amin, pumasok siya sa silid ng deputy noong nagpapahinga ito at tinangka siyang salakayin. Tinignan ng masama ni Diego si Darryl. Naghinala siya noong unang araw na sumali siya sa amin. Hindi ako makapaniwala kung gaano siya katapang. Nang marinig iyon, si Jedediah at ang iba pang mga alagad ay napalingon kay Darryl. Ang lalaking iyon ay isang especially iya. Hindi mapapatawad. Dalawang beses na akong sinubukang i-provoke ni Diego at napagtanto niyang nasa ibaba ko siya, kaya ngayon ay sinisiraan niya ako sa halip. Napakabobo naman. Tahimik na tumawa si Darryl at napaisip sa sarili nang marinig ang kanilang mga palagay. Kabanata 4313. Pinagmasdan ni Darryl ang kanyang paligid habang iniisip ang sarili ng tuluyang dumapo ang kanyang tingin kay Jedediah. Mahinahon niyang sinabi, iyon ay isang hindi pagkakaunawaan. Pumunta ako dito upang pag-usapan ang ilang mahahalagang bagay sa aking Panginoon. Wala akong intensyon na saktan siya. Tumingin si Darryl kay Clores at sinabing, di ba, Master? Nag-aalala si Darryl. Kung tumanggi si Clores na maniwala sa kanya, ito ay magiging mahirap. Nang maramdaman niya ang sinseridad at pagkabalisa ni Darryl, huminga si Clores at mahinang nagsalita, tama, nandito si Dart para pag-usapan ang ilang bagay tungkol sa pagsasanay. Napakaraming emosyon din ang naramdaman ni Clores. Nasugatan ni Darryl si Clores ilang sandali lang ang nakalipas. Dapat ay galit siya sa kanya. Gayunpaman, nang makita niya si Jedediah at ang iba pa, nag-atubili siyang sabihin ang totoo. Ang tunay na pagkakakilanlan ni Dart ay si Darryl Bayani ng siyam na pangunahing kontinente, pinuno ng Elysium Gate. Kung malantad ang kanyang pagkakakilanlan, hindi siya papakawalan ni Jedediah at ng iba pa. Ang buong altar ng sword na sekta ay magiging ganap na kaguluhan.
Higit sa lahat, kung aaminin niya na sinubukang salakayin siya ni Darryl, ituturing siyang marumi at hinding-hindi na niya maipapakita ang kanyang mukha bilang Deputy Sect Master kailanman. Tahimik na nagpumiglas si Clores at kalaunan ay nagpasya na magsinungaling tungkol dito. Pagsasanay, napasimangot sina Jedediah, Diego, Shena, at iba pang mga alagad nang marinig iyon. Kung iyon ang kaso, lahat ay nagkamali kay Dart. Makalipas ang ilang segundo, si Jedediah at ang iba pa ay bumalik sa kanilang katinuan, ngunit tila nagdududa sila. Nagkatinginan sina Diego at Shena at tumikim sa katahimikan. Alam nilang nagsisinungaling si Clores dahil tumanggi siyang tumingin sa mga mata ng sinuman nang sabihin niya iyon. Deputy Sect Master, tanong ni Jedediah kay Clores na walang katiyakan, dahil talakayan lang ito tungkol sa pagsasanay, bakit ka nasaktan ng husto? Ang kakayahan ni Clores ay maihahambing kay Jedediah, hindi siya madaling saktan ng isang ordinaryong tao. Ang katotohanan na siya ay nasugatan ng husto ay hindi makatuwiran sa kanya. Kinagat ni Clores ang kanyang mga labi at tumugon, marahil ay sobra kong sinanay ang aking sarili bago ito. Nang ipamalas ko ito kay Dart, may nangyari at naging dahilan ng pag-agaw ng aking panloob na enerhiya sa akin. Mahinang nagsalita si Clores na nakayuko. Si Clores ay palaging mabait at tapat. Hindi pa siya nagsisinungaling noon pa man. Ang katotohanang kinailangan niyang magsinungaling para protektahan ang pagkakakilanlan ni Darryl ay labis siyang hindi mapakali na hindi niya matingnan ng diretso sa mga mata si Jedediah. Mukhang may katuturan iyon. Tumango si Jedediah at napaisip sa sarili. Inutusan ni Jedediah ang mga alagad, umalis ka na at tulungan mo ang deputy na bumangon. Dalhin mo ang detox pill at ibigay mo rin sa deputy. Ang detox pill ay ang banal na gamot ng sword na sekta para gamutin ang anumang pinsala. Ito ay lalong kapaki-pakinabang para sa backlash ng panloob na enerhiya. Hindi namalayan ni Jedediah na nagsisinungaling si Clores sa kanya. Nakahinga ng maluwag si Darryl at tahimik na tumawa nang maisip niya kung gaano kadaling maniwala si Jedediah sa kanilang mga kasinungalingan. Gumaan ang pakiramdam ni Clores na kailangan niyang mapanatili ang kanyang kadalisayan bilang isang babae dahil ang sect master ay ganap na bumili sa kanya ng mga kasinungalingan. Dalawang babaeng disipulo ang lumapit nang marinig ang utos ni Jedediah, tinulungan si Clores na tumayo, at pinaupo siya sa isang upuan. Pagkatapos, lumabas sila ng kwarto para kumuha ng detox pill. Agad na tumahimik ang silid, at walang ni isang salita ang napalitan. Biglang nag-iba ang hangin sa kwarto. Senior Kuya, kumunot ang noo ni Shena, bumantong hininga kay Diego. Nandito lang si Dart para kausapin si Clores. Kung hindi natin sasamantalahin ang pagkakataong harapin siya ngayon, nasayang ang ating mga pagsisikap.
Sinama ng tingin ni Shena si Darryl, tinatanggihan na mawala ang kanilang pagkakataon. Huminga ng malalim si Diego, at dumilim ang mukha habang nagmumuni-muni. Pagkatapos, bumulong siya sa ilalim ng kanyang hininga, "Huwag kang mag-alala, siguraduhin mo lang na makakatrabaho mo ako mamaya. Madudulas siya for sure." Kabanata 4314. Bumalik ang dalawang babaeng disipulo, at hawak ng isa sa kanila ang detox pill. Deputy Sect Master, eto na ang detox pill. Ang babaeng disipulong may hawak na tableta ay naglakad patungo kay Clores at magalang na sinabi habang ipinapasa niya ang tableta. Tumango si Clores habang inaabot ang gamot. Sandali lang. Isang figure ang mabilis na sumilay sa kanilang harapan at kinuha ang tableta sa kanyang kamay. Gumapang ang kanyang mga labi sa isang kalahating ngiti. Si Diego iyon. Para saan iyon? Nabigla at nagalit si Clores habang nakakunot ang noo at nakatitig kay Diego. Napatigil si Darryl habang nagsalubong ang mga kilay. Ano ang ginagawa ni Diego sa oras na ito? Naisip niya, Diego. Sa wakas ay natauhan si Jedediah habang tinitigan si Diego at sinigawan, tungkol saan ba iyon? Ibalik ang gamot sa Deputy Sect Master. Galit na galit si Jedediah na pinagkakaguluhan ni Diego. Hindi ba niya napansin kung gaano kaina ang deputy? Naguguluhang nakatingin kay Diego ang iba pang mga alagad. Akala ng lahat ay nanggugulo siya. Guru, hindi nagpanik si Diego sa pressure ng lahat. Ngumiti siya at sinabi, sa tingin ko ang pangyayari ngayon ay hindi kasing simple ng inaakala natin. Tumigil sandali si Jedediah bago siya nagtanong, ano ang ibig mong sabihin? Bahagyang tumawa si Diego nang humakbang siya at itinuro si Clores. Una, si Deputy ay nakatira sa Sword Tower, isang ipinagbabawal na lugar. Walang sino man ang maaaring maglakad papasok at palabas ayon sa gusto nila, ngunit gumagala lang si Dart sa gabing ito. Paanong hindi yun kaina-hinala? Pangalawa, sinabi niya na narito siya para sa ilang payo sa pagsasanay, na hindi gaanong naiintindihan sa akin. Bakit kailangan niyang gawin ito sa oras na ito sa halip na sa araw? Tumango ang iba pang mga alagad bilang pagsang-ayon. Ang sinabi ni Diego ay may ganap na kahulugan. Tama, sinong pupunta dito ng ganitong oras para sa payo? Mukhang kaina hinala ang buong bagay na ito. Tumahimik si Jedediah at nagsimulang mag-alinlangan nang marinig ang mga talakayan. Bakit ako hinahamon ni Diego sa bawat pagkakataon? Ano bang problema niya? Dahan-daang sumilip si Rage sa mga ugat ni Darryl habang iniisip iyon. Tumingin si Darryl kay Diego na may halong ngiti habang malamig na sinabi, "Mahal kong kuya, ano ba talaga ang gusto mong sabihin?" Nanlamig ang mga mata ni Diego habang naglalaway, mas malalaman mo pa kaysa sa akin dahil malinaw na nakakasama ang iyong intensyon ngayong gabi.
Tinuro ni Diego si Clores at sinabing, "Wala ka rito para sa anumang payo. Nandito ka para sa isang lihim na pagsubok sa deputy. Okay lang kung tumanggi kang umamin, ngunit sinabi ng mga kondisyon ng deputy ang lahat ang buhok niya, basa, halatang kalalabas lang niya sa shower, hindi ba? Gusto kang makita ng deputy sa ganitong oras at naligo pa siya bago ka makita. Halatang halata kung tungkol saan ang buong bagay na iyon," sabi ni Diego habang iniskan niya si Clores mula ulo hanggang paa. Maganda, si Clores, nakakalabas lang ng shower, ay mukhang ethereal. Si Clores ang palaging diyosa ng panaginip ko. Hindi ako makapaniwalang makitulog siya sa isang nagngangalang disipulo. Nakakainis to, naisip ni Diego habang nagdidilim ang mga mata. Napabuntong hininga ang grupo nang marinig ang sinabi ni Diego. Nakikita ni Deputy ang lalaking iyon. Panipi, hindi pwede yun. Hindi rin ako naniniwala, ngunit ito ang hitsura, ang deputy ay mukhang. Napakunot noo si Darryl sa pagkabigla habang nakatitig kay Diego, ang puso niya ay nilalamon ng purong galit. Kinaladkad ni Diego ang kalinisan ni Clores sa putikan para lang sir on siya. Tumahimik ka, nanginginig si Clores habang namumula ang mukha sa natural na galit. Isara mo yang bibig mo. Ang lakas ng loob mong pagtangkahang sir on ang aking kadalisayan. Paano niya pinahintulutan ang isang nagngangalang disipulo na pumasok sa kanyang silid sa oras na iyon, na iniinsulto ang kanyang kadalisayan? Sinama ng tingin ni Clores si Darryl habang iniisip ang kanyang sarili. Kabanata 4315. Kung hindi dahil sa kanya, hindi siya maiinsulto ng ganoon lang. Nakangiting sagot ni Diego sa panunumbat ni Clores ng walang imik. Deputy, si Shena, na buong oras ay nakatayo sa isang tabi, sa wakas ay ibinuka ang kanyang bibig at sinabing, "Deputy Sect Master, huminahon ka. Makakapagpahinga ka kung talagang inosente ka. Bakit may maninirang puri sa iyo kung wala kang ginawang mali?" Nagsalita si Shena na may ngiti sa kanyang mukha, ngunit ang kanyang mga mata ay kumikinang sa malisya. Noon pa man ay mahal na ni Shena si Diego, at ibinigay pa niya ang sarili sa kanya. Noon pa man ay naiinggit si Shena kay Clores dahil alam niyang si Clores ang hinahangaan ni Diego sa halip na sa kanya. Siyempre, kapag nagkaroon ng pagkakataon si Shena na sir on si Clores, kakapit siya dito habang mahal na buhay. Ano ba talaga ang gusto mong sabihin? Labis na hindi nasisiyahan si Clores sa mapagpanggap na tono ni Shena habang sinabi niyang, hindi mo kailangang magpatalo. Sabihin mo ang gusto mong sabihin. Nabalot ng awkward na katahimikan ang buong kwarto. Hindi makapaniwalang nakatingin kay Shena ang iba pang mga alagad. Nawala na siguro ito ni Senior Sister Shena. Bakit niya itatanong at hindi igagalang ang deputy? Casual na ngumiti si Shena kahit naramdam niya ang mga nagdududang tingin.
Deputy Sect Master, utang na loob huwag kang magalit sa akin. Sinubukan ko lang intindihin kung bakit kailangan mong maligo bago mo makita si Dart para bigyan siya ng advice. Hindi ba appointment iyon sa kanya? Huminga ng malalim si Clores at nag-isip bago niya sinabing, walang appointment. Sinabi ko nga sa kanya na kung mayroon siyang anumang mga katanungan, maaari siyang pumunta sa akin anumang oras. Hindi ko inaasahan na darating siya sa ganitong oras. Si Clores ay matalino, nasagot niya lahat ng tanong ni Shena sa dalawang pangungusap lang. Akala ni Clores ay titigil na si Shena doon. Nagkamali siya, napakurba ang bibig ni Shena sa isang taksil na ngiti. Wow, dapat mong tunay na mahalin ang iyong mga disipulo. Pinapayagan silang lumapit sa iyo para sa payo anumang oras. Tumigil sandali si Shena bago siya nagpatuloy sa pagsasabing, nakikiusyoso lang ako. Dahil si Dart ay isang pinangalanang disipulo, at ayon sa aming mga patakaran, wala siyang karapatang pumasok sa Sword Tower, kung paano siya nakayanan, para makapasok. Namula ang mukha ni Clores, nabasag ang kanyang kalmadong kilos. Sagot niya pagkatapos huminto saglit. Binigay ko sa kanya ang token ko. Ano? Ang iba pang mga alagad ay natigilan. Maging si Jedediah ay nakasimangot na hindi makapaniwala. Ang Deputy Sect Master ay nagbigay sa kanya ng personal na token na nagpapahiwatig ng kanyang pagkakakilanlan, at iyon ay walang kahulugan sa sinuman. Sok, sok, sok. Ngumiti si Shena at sinabing, walang karapatan ng isang nagngangalang disipulo na tumawid sa isang lugar na ipinagbabawal, lalo pa ang pagkakaroon ng token ng deputy. Ang katotohanan na ibinigay mo sa kanya ang iyong token at nagkita pa nga kayo sa gabi. Well, ibig sabihin, ang iyong relasyon ay higit pa sa master at disipulo. Na nagpatunay sa punto ni Diego na palihim kayong nagde-date. Muling bumagsak sa isang patay na katahimikan ang silid. Ang iba pang mga disipulo ay tumingin kay Clores, ngunit ang kanilang paggalang sa kanya ay ganap na nawala. Napalitan ito ng mga mukhang disappointment. Ikaw, namumula sa galit ang mukha ni Clores habang tinitigan ng masama si Shena, ngunit hindi niya alam kung paano ipagtanggol ang sarili. Tama si Shena, walang matinong dahilan para nandoon si Darryl sa oras na iyon. Nagsalubong ang kilay ni Darryl habang nilalamon siya ng galit. Mukhang nakahanda si Diego at Shena. Ngumiti si Diego, nakahinga siya ng maluwag. Nasira ang kadalisayan ni Clores, na nangangahulugang mawawalan siya ng posisyon. Mas madali para sa kanya na lumapit sa kanya sa hinaharap. Guru, tawag ni Diego kay Jedediah. Tama si Shena. Nilabag ni Dart at ng deputy ang panuntunan sa pagkakaroon ng isang lihim na relasyon sa Sword Tower.
Ito ay naglalagay sa sword na sekta sa kahihiyan. Mangyaring huwag mag-atubiling iutos ang kanilang parusa. Nagdagdag ng panggatong si Shena sa apoy sa pagsasabing, "Tama, guro. Naghinala na ako kay Dart simula pa noong unang araw, at tuluyan na tayong binaygo ng deputy." 2. B. Continued.